Hi guys! Magluluto tayo ngayon ng pork pata tim. So first time kong magluto nito and then uh, titingnan ko kung masarap yung kanyang lasa. So meron ako ditong pork ham. So this is one point one nine kilo. So pata ng baboy. And then meron din akong soy sauce. Meron akong sweet soy sauce. Yung oyster sauce ko ay naubos na yata. Meron akong Coke, may patis. Meron akong uh, luya, five spices, at saka meron akong paminta. So, huhugasan ko muna siya guys para malinis yung kanyang uh, karne. And then, pakukuluan siya ko siya for thirty minutes. Nahugasan ko na siya guys, kaya ngayon pakukuluan natin siya for thirty minutes. Lagyan ng asin. Kunti lang naman. Ng bay leaf. And then, lagyan ko ng, pamin ng paminta. Mahilig ako sa paminta. Hindi po ako gumagamit ng bawang at saka sibuyas. Kaya paminta lang yung ginagamit ko. And then, dagdagan ko pa ng, ng maraming paminta. Ayan. Yan. So, hantayin muna natin siyang kumulo at nang mapalambot. Nag-start na siyang kumulo guys, kaya tatanggalin ko muna yung kanyang mga taba. So, natin. Ayan. So, meron siyang mga taba-taba. So, tatanggalin ko ito. So, napakuluan ko na siya guys.
So, ayun na yung niluto ko guys. So, malapit na tong matapos. Ang lambot na niya. So, tingnan nyo, masyadong malambot na yung karne. Nag-reduce na na yung sauce. Kaya siguro after ten minutes, uh, papatayin ko na yung apoy. And then, ready ko na siyang kainin. Ako lang pala ang kakain dito guys. Tikman ko ah. Ako lang ang kumakain dito. Si Yokon kasi hindi kumakain. Yung mother-in-law ko yung nagluluto ng pagkain niya. So, ako lang yung kumakain. Ayan, sag saglit. Tingnan, tikman ko. Ang init.
Mmm! Masarap siya guys. Tama lang yung lasa. So, meron pa akong pineapple doon. Lagyan ko siya ng konti para manamis-namis. Ang sarap niya. So, yan muna guys. Ang lambot niya guys, sobra. Nakailang tikim na ako. Hmm. Mauubos ko yata to ngayon. <laughs> Tikman ko ulit. Hmm. Ayan. Luto na guys. Kaya, papatayin ko na yung apoy. Mas sumarap siya nung nilagyan ko siya ng pineapple. Five slices lang to nasa, uh, nasa ilalim yung isang slice. Okay, see you again next time. Bye!